Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito na naman po ang inyong kapatid na si Lolo Ben na maghahatid sa inyo ng isang kwento ngayong araw na ito. Kung napapansin nyo, gamit ko ang aking t-shirt na sasabing Philippines. Eh, itong t-shirt na ito eh, galing sa Levi's at mabibili mo lang itong t-shirt na ito dito sa Pilipinas at hindi nabibili sa ibang, ibang lugar. Ang dahilan kung bakit sinuot ko itong t-shirt na ito ngayong kwento ko na ito dito sa aking video content ay dahil ako ay nagbibigay pugay at saludo sa ating mga atleta na sumali sa 2024 Paris Olympics. At ngayon ay August 9, bukas ay last day na ng Olympics, Summer Olympics sa Paris itong taon na ito. At ang susunod na Summer Olympics ay sa Los Angeles, California. Alam naman ninyo na taga Los Angeles tayo at aking mga kaibigan na subscribers dito ay karamihan ay taga Amerika. At nakikita ko sa aking data na almost 60% ng mga nanonood at nagsusubscribe sa aking YouTube channel ay taga-Amerika. At ito ay magandang panoorin natin sa 2028 at sana marating pa natin ang taon na yan. 4 na taon bago natin marating at tayo ay 72 years old. Sana 76 ay nandito pa tayo at nagbibigay ng kwento sa inyo. So very exciting po yung nangyari sa ating mga atleta sa 2024 Paris Olympics. At ngayon, alam naman ninyo, nakita nyo sa pahayagan o sa Facebook o sa social media na ang Pilipinas po ay nanalo ng dalawang gintong medalya ngayong Paris Olympics. At ang dahilan nito ay binigyan tayo ng gintong medalya dahil kay Carlos Yulo. Siya ay Famous at sikat na artistic gymnast dito sa ating Pilipinas. At sa nakalipas na mga araw, mula nung siya ay nanalo ng ginto, nagkaroon siya ng mga raming balita, mga kontrobersya, at siyempre, ganyan ang ugali ng Pilipino eh. Kinakalkal talaga yung mga bagay-bagay, sarit-sarit, istorya o kwento tungkol sa isang individual bago siya naging sikat, kagaya ni Carlos Yulo. But anyway, that is beside the point. Ano, marami tayong nababasa dahil ini-expose kasi ng media, dahil marahas talaga ang social media kung minsan hindi naman lahat positive yung nababasa mo na comments sa Facebook, sa Instagram, at sa Reddit. At meron talagang naninira din ng puri. At siyempre, dito pa lang sa video content ko na ito, dito pa lang sa YouTube na ito, maraming nagko-comment ng negative. Pero binabaliwala ko yan. Okay lang, positive vibes lang tayo dito. Kaya ito ay saludo natin kay Carlos Yulo. At siya po ay nadiskubre nung siya ay 9 years old. Akalain mo yan, taga Malate, Manila yan. At 9 years old siya at dinala siya ng kanyang lolo. Palagay ko, kagaya ko rin, ano. <laughs> Dinala siya dahil nakita niya, patumbling-tumbling siya sa park or sa bahay at pinakita niya yung gymnasium ng Rizal Memorial Stadium kasi nandun yung ano eh, nandun yung official headquarters ng Gymnastics Association of the Philippines. So, nung yun na nga, nagustuhan ng bata, 7 years old pa lang siya noon. At after 2 years, nung siya ay 9 years old, ayun, nagsimula po ang kanyang pamamayagpag sa palarong pambansa. At na-develop po yung galing niya at nananalo na siya ng gold medal sa ating mga national games. At hanggang dumating ng araw na siya ay binigyan <clears throat> ng scholarship ng Japan Olympic Gymnastic Association. At inoferan siya ng scholarship sa Japan. Kaya noong 2016, ang pagkaalam ko, doon sa binasa ko sa history niya, ay nagpunta siya sa Japan at nag-aral siya doon at siya ay kinupkop ng isang gymnastics coach ng Japan at siya ay nagsilbi parang tatay niya doon at guide niya at doon pa nga siya tumira sa kanyang apartment. Meron po akong dinownload na video, documentary video tungkol dito sa pag-stay ni Carlos Yulo sa Japan at ipopost ko dito sa YouTube channel ko pagkatapos itong video content na ito. So dito nyo malalaman kung gaano yung attachment niya sa kanyang Japanese coach sa Tokyo. At nag-aral din siya ng associate degree. Ito yung associate degree, parang college, first 2 years ng college sa Japan. At nag-enroll siya sa literature kasi gusto niyang malaman yung paano pagsulat ng Nippongo at pagsalita. At nakatapos naman siya ng 2 taon. At noong 2019, doon na siya naging sikat dahil nanalo siya ng World Championship, entire the world, ng artistic gymnastics dahil nanalo siya ng gold sa floor exercise at saka vault. Yun po yung dalawang specialty niya. Pero magaling din siya sa Roman rings at saka all-around artistic gymnastics. Ito yung mga sari-sari at lahat ng discipline po ng artistic gymnastics. At yun na nga po, itong <clears throat> 2024, nanalo siya ng dalawang gold medal in a span of 24 hours. Nanalo siya sa artistic gymnastics at saka vault exercise. Makikita nyo sa YouTube channel, <clears throat> sa iba't ibang YouTube channel, yung exercise or kung ano yung ginawa niya, paano siya nanalo dito sa 2024 Paris Olympics. Meron din tayong mga ibang atleta na nanalo din. Nanalo sila ng bronze. Ito yung ating mga boxing athletes na puro babae. Ito yung babae na babae talaga. Ay yung isa nanalo sa Tokyo noong 2020 or 2021 Tokyo Olympics ng silver medal. Pero ngayon, nanalo lang siya ng bronze medal, pero okay pa rin. So, at yung isa naman, first time niya na magboxing at nanalo siya ng bronze medal. At meron din tayong mga marami pang mga potential gold medalist. Yung nga lang, natalo yung ating magaling na pambato ng weightlifting. Nung kagabi, natalo siya, number 6 siya. Hanggang ngayon, Yung golf player natin na si Pagdanganan ay nasa medal contention din siya dahil number 6 siya after 2 rounds. Meron pa siyang 2 araw para tapusin yung event niya sa golf. Dahil yung golf eh 72 holes yun, 4 na araw, at kung sino yung pinakamaliit ng score eh siya mananalo. At siya po ay number 6 ngayon. Yung palagay ko yun lang ang ano, naiiwan na lang. Wala tayong atleta sa marathon kasi yung marathon usually last day yan ng Olympics nangyayari yan. Nagtataka nga ako kung bakit walang marathon qualifiers tayo ngayong Olympics dahil nung last year meron tayo babae, si Tabal na taga Cebu. At anyway, so maganda po yung score natin sa ating performance ng ating mga atleta sa Paris Olympic Games at dalawang gold at saka dalawang bronze medal. At tayo ngayon ay nasa number 24 overall sa listahan ng mga bansa na sumali sa itong Paris Olympics. So ano po ang masasabi natin dito, ang konklusyon natin dito sa ating sports program? Alam niyo, ating sports program ay nag-i-improve naman. Alam niyo, nung ako'y nag-retire noong 2008, nagbuo po ako ng isang club ng long distance runners. Ito po yung mga tumatakbo ng 10K, half marathon, 21K at saka marathon. Kasi ang purpose ko noon ay makakontribute naman ng isa o dalawa o tatlong atleta sa ating elite sports program. At noong first year ko, eh, naging successful naman ako dahil meron akong grupo ng mga almost 15 na mga tumatakbo at galing sila sa Mindanao, Visayas, at sila po ay nananalo ng mga local events dito sa Pilipinas noon. Dahil ako po ay mahilig tumakbo, nung ako ay opisyal, active at talagang everyday akong tumatakbo. Kahit na nung ako'y nag-retire, araw-araw pa rin at ako'y tumatakbo. Hindi naman ako mabilis, pero ang importante dito ay natatapos ko yung mga events na sinasalihan ko. Kaya maganda po yung aking plano noon After one year, nakatanggap ako ng support galing sa Milo Philippines. Akalain mo, yung Milo ay isang multinational company na based sa Switzerland, at dahil naging kaibigan ko ng isang coach at ako ay nirefer sa presidente ng Milo Philippines at binigyan ako ng support sa aking mga atleta. At ito naman ay hindi na-sustain dahil mahirap talaga ang pagtatakbo. At habang ito ay nasuportahan ako ng mga 6 months lang ako, maximum of 6 months. Sinuportahan ako cash, at tumabot din ito ng, kung hindi ako nagkakamali, 400,000. At ito po ay idinagdag ko sa stipend para sa aking mga atleta. Kasi noon, nung ako'y kare-retire ko, ginamit ko po ang aking retirement fund na natanggap pagka-retire ko para maghanap ng lugar para marentahan, at kinupkop ko ito mga batang ito at binigyan ko sila ng tirahan, binigyan ko sila ng suporta, 3 meals a day, pagkatapos pati yung mga equipment nila. Nagrerenta pa nga ako ng bahay sa Tanay dahil doon sa Tanay, eh, high altitude, doon sila nagtre-training. At umaabot kami na hanggang 6 months doon na training para gumaling lang ang aking mga atleta. Yung isa naman, nagdala naman ako ng mga atleta ko sa Baguio at nag-training sila ng 3 buwan doon, dalawa sila for an international event. Eh, suporta ko po lahat-lahat yun galing sa aking bulsa. Kaya halos naubos ang aking retirement fund, yung una kong natanggap dahil dito sa mga batang ito. Pero ang maganda naman yan, nabigyan ko sila ng magandang kinabukasan. Alam niyo, after 3 years, eh, talagang hindi ko na masustain dahil kahit na ako ay naging director, once upon a time, naging director po ako ng PATAFA. Ito po yung National Association ng Track and Field ng Pilipinas. Pero na-observe ko yung masamang sistema ng PATAFA. Ito lang, bibigyan ko lang kayo ng kaunting hint. Merong matinding favoritism doon at meron silang mga bata-bata system. Siyempre, normal yan. Ngayon, magaling naman yung bata ko at pwedeng panlaban talaga. Pero nahihirapan siyang pumasok dahil Siyempre, mayroong mga national coaches doon, meron silang hawak-hawak na mga atleta. Siyempre, gusto nila sila yung may rekomenda para sa mga international events. Ito mga tao ko, in-expose ko sila sa international events sa aking pera. Hindi ako humingi kahit na kanino. Pero naging successful naman sila, nananalo, nagcha-champion, pero hindi po enough yon para yung nga, mabigyan sila ng pansin ng ating National Federation. Kaya after 2 years po na ako'y director, nag-resign po ako dahil sa aking frustration na hindi matanggap ang aking mga atleta ko. So, ganun po. Alam ko kung ano yung sistema sa loob at nung nalaman ko yung masama at hindi magandang sistema, eh umalis na lang ako dahil nag-iisa lang naman ako na gustong ayusin yung sistema. Kaya, ayun. Pero after 3 years, 3 to 4 years na magkakasama kami, ang ginawa ko dito sa mga 15 na tao, almost 15, pinag-exam ko sila sa Philippine Army para matanggap na sundalo. At karamihan sa kanila ay sundalo na. Ang pinakamataas na rangko ngayon ng itong mga pinadala ko sa Philippine Army ay isa ng kapitan. Yung isa, kapitan, magaling tumakbo yon. At siya po ay assigned sa, ang pagkaalam ko, nasa intelligence na siya. At yung mga hindi nakaabot sa pagka-opisyal dahil may examination yan, may qualification yan, eh staff sergeant na sila ngayon. At nakikita ko sila kung bumibisita ako sa Philippine Army Headquarters. Yung mga iba ay tumatakbo pa rin, nagko-coach at nagtuturo sa mga younger generation at sila ay sinasaluduhan ko sila dahil sa ginagawa nila. At siyempre, naalala pa rin nila yung pagsasama namin at binibigyan din ako ng pasasalamat dahil palagi nilang sinasabi na kung dahil sa akin ay hindi sila nakapasok sa Philippine Army. At sila ngayon at nandun at masaya sila. So, yun po ang aking kwento ngayong araw na ito dahil ako po ay isang dating atleta pero hindi ako nakarating sa mga elite program, pero ako po ay tumulong sa ating mga naiangat ang buhay ng ating mga Mga Pilipino na may skills, lalo na sa pagtatakbo. So, yun lang po ang aking kwento ngayong araw na ito at siyempre, i-congratulate natin ang ating mga atleta dito sa 2024 Paris Olympics. Saluduhan natin sila at magpasalamat tayo. At itong mga atletang ito ay, siyempre pagdating nila dito ay mabibigyan sila ng heroes welcome aside from the fact na meron silang mga malaking cash incentives. Si Yulo, yung latest na ano ko, yung computation ko, baka tatanggap siya ng more than 50 million at iba-iba pang mga ari-arian. Ito mga bronze medalist, automatic na po yung 2 milyon na galing sa gobyerno. So kahit papano, meron silang magandang incentive at sila ay sinusuportahan ng ating gobyerno. Salamat po at saka pagpapanood ng aking kwento ngayong araw na ito at mabuhay kayong lahat. Bye!